Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya buong gabi o buong magdamag? Lalong-lalo na na hindi kayo okay na dalawa ng partner mo simula nung nag-away kayo. Dahil sa maliit na bagay ay pinagtatalunan yung dalawa. Kaya nauwi ito sa hindi pagpapansinan ninyong dalawa ng partner mo. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, dapat tahimik ang nasa paligid mo. Paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. At ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Ako lamang ang pakakaisipin mo sa lahat ng oras, kahit anong busy mo, kahit anong gawin mo, ay ako palagi ang magiging laman ng isip mo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo ay wala pong problema. At ulitin mo ang paggawa nitong ritual kinabukasan sa kahit na anong oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Pwedeng pagsabayin kahit ilan pa ang ritual na gusto mong pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.